Magandang hapon, nagbabalik ang PTV News Break. Bumuo si Pangulong Rodrigo Duterte ng Fiscal Strategy Group para sa Socio-Economic Reform Agenda ng administrasyon. Sa Executive Order No. 31, nakasaad na sa ilalim ng Department of Finance and Strategy Economics and Results Group o SERG, bubuin ito ng dalawang sangay, ang Strategy Results Office at ang Fiscal Economics Research Office. Tungkulin ng SERG na magsagawa ng pananaliksik sa fiscal economics policy para suportahan ang mga programang prioridad ng pamahalaan. Pangangasiwaan rin ng DOF ang mga reforma na nakatuon sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga Pilipino.